Button. Double tap to activate.
Ah, good day sa inyong lahat mga tropa koy. It's me again. So ngayon, ah, kumusta na kayo? Ah, pasensya na kayo kung hindi ako nakapag-vlog ng ah, tatlong araw. Sobrang busy talaga. Ah, so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumati ng aking ah, kaarawan. Yan, sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kaibigan, gayon din sa lahat. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, salamat sa mga ah, nag-greet. Salamat sa lahat. So, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagbati po ninyo sa aking kaarawan. Um, ngayon naman is um, ang topic natin ngayong hapong ito is kung papaano mo maiiwasan yung ah, kaibigan mo na palahiram sa'yo ng gamit. Tapos after three weeks, nung binalik sa'yo, sira na. So, yun ang topic natin ngayong araw na ito. So, simulan na natin. Ah, kung alam nyo mga tropa koy, ah, kung kayo may nanghiram sa inyo ng gamit, tapos hindi ninyo mai-, mahindian, tas ang hiniram sa inyo ay speaker, talagang ano, magdadalawang isip ka ba kung ipapahiram mo ba o hindi mo ipapahiram? So, ang gagawin mo, pahiram mo na lang para may magamit yung kaibigan mo. Alam ninyo mga tropa ko, totoo lang. Naranasan ko na yan eh. Noong two thousand twenty-three, June or July, hiniram nung kaklase kong babae yung speaker ko, dalawa sila. Tapos, ang nangyari, nakabalik sa akin, October twenty twenty-three na. So, ilang buwan din na nakaraan, nakalipas. July to October.
Ay, one, August. Four months, bali four months, bumalik na sa akin. Kaya sabi ko, next time hindi ko na pahihiramin to dahil napakatagal bago ipahiram. So, nainis na ako. Sabi ko, sa susunod na manghihiram kayo, wag na. May sarili kayong pera, kako. Mayayaman naman kayo, kakong ganun sa kanila. Bakit pa kayo manghihiram sa akin eh, ang yayaman nyo. Puro kayo hiram. May sari-, may sarili kayong pera, ba't hindi kayo bumili? Pero, inamin nila sa akin, wala daw silang gagamitin, wala daw silang magamit, wala daw silang pera. Eh, ba't yung magulang nila nagtatrabaho? Tapos, nahihiya pa silang humingi. Yung mga ano talaga, kako. Nanghihiram tas hindi ibabalik. Kung may mga ganyan kayo, kung meron kayong ganyang kaibigan, mga tropa koy, wag na lang. Wag na kayong mang-, magpahiram. Sabihin nyo lahat sa kanila. Kasi, dapat, kapag tayo ano, magpapahiram, dapat, saglit lang. Hindi yung aabutin pa ng apat na buwan. Tapos, ano, nangangatwiran pa. Sobra na, mga katropa koy. No? So, sana malinaw sa inyo. Ah, kung mayroon kayong kaibigan na ganon, na nanghihiram ng gamit, tapos paabutin pa ng ilang buwan bago ibalik, comment down below para ano, masasagot, mami-mention ko kayo isa-isa sa comment nyo. Sasagutin ko lahat ng comment nyo. So, ako, sa tagal ko nang gumagamit ng speaker, ni minsan, hiniram ng kaklase kong babae, then, binalik niya kaagad. Yan sila Jenaline, sila Yani. Yan sila Yani, pag manghihiram ng gamit yan, ibabalik, ibabalik nila yan kagad, kaagad.
Minsan nga lobat yung power bank ko eh, kaya hindi na ako nagpapahiram dahil siyempre lobat. So sana uh, malinaw sa inyo mga tropa ko eh. So hanggang dito na lang. So nagustuhan nyo yung ating topic ngayong araw na to, please like and subscribe. Paki-follow na rin ang aking Facebook page para updated kayo sa aking mga video na aking i-upload. And then, hit the notification bell. Share nyo na rin tong channel ko bilang suporta. So, yun lamang mga katropa. Thank you for watching. God bless. Peace!